Dali na, imbitahin mo tip sila sa PSO Online Radio.
Oo.
Mag-follow kayo sa PSO Online Radio.
Mayroon kaming ano, may panlaban
Oo.
I'm the one.
kami sa singing.
Oh, singing.
Oh.
Mayroon tayong activity sa singing later on.
Sa singing, mayroon kami
Kailan, kailan?
Dancing mayroon.
panlaban.
Ay, dito dancing, oh, panlaban namin sa dancing.
Oh, dancing. Modeling.
Sa ano ng sa team ng Good
Sa Tibeng, model.
Oh.
Driver, mayroong PSO.
Say hi.
Hello po.
Batiin nyo ang inyong pamilya. Baka tayo bukas sumikat na mag-trending. <laughs>
Post yun, eh, sila dun ang nag-aano sa, ayan, oh, i-download mo yan.
Oh, yeah. Pakilala mo nga ako, ate. Hindi nila ako kilala.
I-download mo yan para nasa panood mo.
Oh, lagi mamaya.
Oo, live yan sila sa ano.
Oo.
Live yan, live. Uwi ka na, bye-bye, ingat.
Bye-bye!
Ingat ah.